Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay colors, lavender, and light gold. Kahulugan ng mga kulay, ang pagiging bukas sa bagong ideya, at pagiging mapagpasensya ay magdadala ng liwanag sa mga plano mo ngayong araw. Masuswerteng numero, number four, number twelve, number twenty-eight. Kahulugan ng mga numero, ang mga aksyon mo ngayon ay magbubunga ng malinaw na direksyon, at panahon na para tapusin ang matagal mo nang sinimulan. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay colors, pink and midnight blue. Kahulugan ng mga kulay, magiging balanse ang damdamin at pananaw mo ngayong araw, huwag kang matakot ipakita ang tunay mong nararamdaman. Masuswerteng numero, number thirty, number fourteen, number twenty-one. Kahulugan ng mga numero, malalaman mo kung sino ang tunay mong kakampi, ang tiwala ay masusubok, ngunit may reward ang katapatan. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay colors, blue and black. Kahulugan ng mga kulay, pagsasama ng katapangan at emosyon, hindi mo kailangan pigilan ang sarili mong lakas ngayong araw. Masuswerteng numero, number twenty-five, number thirteen, number thirty-six. Kahulugan ng mga numero, may darating na balitang magpapagising sa iyo, makinig, at gamitin ito bilang inspirasyon sa pagbabago. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, ice blue, and pearl. Kahulugan ng mga kulay, ang kalinisan ng intensyon at kababaang loob, ay magbubukas ng magagandang oportunidad sa araw na ito. Masuswerteng numero, number twelve, number ten, number twenty-three. Kahulugan ng mga numero, panahon ito ng pagbabalik loob, may pagkakataong maayos ang isang matagal ng hindi pagkakaintindihan. Leo. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, sunset orange, and pink. Kahulugan ng mga kulay, may lakas ang iyong presensya ngayong araw, gamitin ito sa inspirasyon, hindi sa pagmamadali. Masuswerteng numero, number eleven, number six, number twenty-four.
Kahulugan ng mga numero, huwag matakot magpakita ng tapang, ang isang desisyon na matagal mo nang iniiwasan ay kailangang harapin ngayon. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay colors, forest green, and dark blue. Kahulugan ng mga kulay, katatagan at kabab ang loob, ang magdadala sa iyo sa tamang landas kahit sa gitna ng ingay sa paligid. Masuswerteng numero, number nine, number eighteen, number thirty. Kahulugan ng mga numero, ang pag-iwas sa gulo, at pagpili ng kapayapaan ay siyang mas makapangyarihan kaysa sa pagtatalo. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay colors, green and white. Kahulugan ng mga kulay, may lakas sa pagiging kalmado at elegante, panatilihin ang balanse upang mapanatili ang positibong enerhiya. Masuswerteng numero, number three, number eleven, number twenty-seven. Kahulugan ng mga numero, isang simpleng kilos ng kabutihan, ang babalik sa'yo ng mas higit pa sa inaakala mong kapalit. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay colors, ruby red, and white. Kahulugan ng mga kulay, may apoy ng damdamin na magbibigay sa'yo ng lakas para manindigan, sa mahalaga para sa'yo. Masuswerteng numero, number thirty-five, number sixteen, number twenty-nine. Kahulugan ng mga numero, may kaalaman kang makukuha mula sa pagkakamali, ito ang magiging pundasyon ng tagumpay mo. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay colors, bright yellow and moss green. Kahulugan ng mga kulay, ang kasiglahan at koneksyon sa kalikasan ay magbibigay sigla sa puso mo, oras na para gumalaw. Masuswerteng numero, number eight, number nineteen, number twenty-two. Kahulugan ng mga numero, ang paggalaw at pagbiyahe, kahit pasandali lamang, ay magbibigay ng bagong ideya, na magagamit mo sa darating na linggo. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay colors, gray, and rose gold. Kahulugan ng mga kulay, pagpapaalala ito na kahit may mga seryosong bagay sa paligid, hindi dapat kalimutan ang mga simpleng saya. Masuswerteng numero, number five, number fourteen, number twenty. Kahulugan ng mga numero, may pagkakataong mapagaan ang mabigat mong kalooban, sa isang hindi inaasahang kausap, pakinggan ang puso.
Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay colors, yellow and mint green. Kahulugan ng mga kulay, ang pagiging bukas at presko sa damdamin, ay magpapagaan sa daloy ng araw mo maging totoo sa sarili. Masuswerteng numero, number twenty-one, number twenty-five, number seventeen. Kahulugan ng mga numero, may isang mungkahi o plano na dati mong binaliwala, pero ngayon ay magiging mahalaga at kapaki-pakinabang. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay colors, violet and gold. Kahulugan ng mga kulay, daloy ng emosyon at kalmado sa puso. Ngayong araw, mas magiging sensitibo ka sa nararamdaman ng iba. Masuswerteng numero, number four, number twelve, number twenty-nine. Kahulugan ng mga numero, ang pakikipagkapwa ay lalong magiging makahulugan, kung gagawin mo ito mula sa malasakit, hindi sa obligasyon.